musika. Palagi mong naririnig na lahat ng gulay ay masustansya, ngunit iyon ay isang mapanganib na mito. Nagulat ang mga bagong pag-aaral na nagsiwalat na ang ilang gulay ay tahimik na nagpapataas ng blood sugar, nagpapalala ng pamamaga ng mga kasukasuan at nagdaragdag pa ng panganib ng kamatayan hanggang 83%. At sinaporento ng mga senior citizen ay walang ideya tungkol dito. Sa video na ito, ibubunyag namin ang apat na gulay na dapat mong kainin at apat na dapat mong iwasan ayon sa kung gaano sila kasama o kaligtas sa buhay. At ang pinakamasama, ang number one na pinakadelikadong gulay ay malamang nasa iyong kusina ngayon. Ayon sa isang pag-aaral, maaari nitong taasan ng iyong panganib sa heart failure hanggang siporo. Ngunit ang tamang mga gulay ay maaaring magpababa ng pamamaga magpasigla ng memorya at magdagdag pa ng lataon sa iyong buhay. Bago tayo magsimula, sabihin mo sa amin sa mga komento. Mula sa ang lungsod ka nanonood, ngang walang patumpik-tumpik, simula na natin sa mga mabubuting gulay mula sa pinakahuli hanggang sa pinakamakapangyarihan. Okay, simula na natin. Apat na gulay na dapat mong kainin. Gulay bilang apat, purple cabbage or lila na repolyo. Maaaring simpleng tingnan ang lila na repolyo pero ang epekto nito sa kalusugan ay tunay kamangha-mangha. Lalo na para sa mga senior para sa maraming Pilipino. Madalas nating nakakaligtaan ang gulay na ito. Pero alam mo ba na ito'y isa sa pinakamabisang panlaban sa pamamaga ng katawan? Ang makapangyarihang kulay lila nito ay galing sa anthocyanins, isang uri ng natural antioxidant na lumalaban sa free radicals. Ang mga free radicals ay maliliit pero mapaminsalang molecule na nagpapabilis sa pagtanda at sumisira sa ating mga selula sa madaling salita, parang tagalinis ng katawan ng antusyanins. Tinatrabaho nito ang mga kalat sa loob ng ating katawan para manatili tayong malusog. Ayon sa isang pag-aaral noong mula sa Journal of Clinical Nutrition, ang mga seniors na regular na kumakain ng gulay na mayaman sa antusyanin, tulad ng lila na repolyo ay may 24 na porna, mas mababang panganib sa sakit sa puso. Hindi lang puso ang tinutulungan nito patitian. Ang repolyo ay puno ng fiber at prebiotics, na nagpapalakas sa mga good bacteria sa ating bituka. Para sa mga Pilipinong lampas o 70 na, ang malusog na tiyan ay susi sa mas matibay na immune system, mas magaan ang tiyan at mas maayos ang pag-absorb ng bitamina sa katawan. Mas mainam kainin ang lila na repolyo ng hilaw o bahagyang luto lang. Kapag niluto ng matagal, nawawala ang mga bitamina. Subukan itong ihalo sa Ensaladang may olive oil at apple cider vinegar. Panalong kombinasyon Pwede rin itong stir fry ng may kaunting bawang o turmeric para sa dagdag na anti-inflammatory boost. Mura lang ito sa palengke, madaling hanapin at tumatagal ng linggo sa ref. Para sa mga senior na may rayuma, alta presyon o kahirapan sa panunaw, ang lila na repolyo ay simple ngunit sobrang epektibong kasama sa araw-araw. Isa itong super gulay na Pinoy friendly. Gulay bilang tatlo, okra, lihim na sandata ng mga senior sa malusog na Pagtanda, karaniwan ng nait sa puwera ang okra sa hapagkainan ng maraming Pilipino lalo na't kilala ito sa malapot nitong texture. Pero kung ikaw ay nasa edad 60 taas, maaring ito ang gulay na dapat mong yakapin dahil ang simpleng okra ay may kakayahang baguhin ang kalusugan mo. Ang okra ay may taglay na soluble fiber na tinatawag na mucilage, isang gilutong pabagalin ang pag-absorb ng asukal sa ating bituka. Sa mga Filipino senior na unti-unting nagiging insulin resistant, mahalaga ito dahil tinutulungan nitong makontrol ang blood sugar level. Ayon sa isang libor of food science and nutrition, ang mga taong kumain ng okra araw-araw, sa loob ng walong linggo ay bumaba ang fasting blood sugar, nila ng higit sa 20% katulad ng epekto ng gamot pero walang side effects. Para sa mga diabetic o pre-diabetic, napakalaking bagay nito. Pero hindi lang sa blood sugar malakas ang okra. Meron din itong quercetin at flavonoids, mga antioxidants na tumutulong pababain ang oxidative stress sa utak kung ikaw ay madalas makaranas. Nang brain fog, pagkalimot, umaagang senyales ng cognitive decline, ang okra ay maaaring makatulong sa iyo. Bukod pa rito, vitamin K sa okra ay mahalaga sa blood clotting at bone health lalo na sa mga senior na madaling madulas o mabalian, malaking tulong ito. Mayaman din ito sa folate na tumutulong sa red blood cell formation at energy levels. Tips sa pagluto, steam o ilahok sa sabaw para mas kumapit ang lasa. Ibabad muna sa suka at 30 minuto. Para mabawasan ng lagkit, gupitin. Lagyan ng olive oil at asin at i-roast sa oven para sa mas crispy na version. Maaring hindi mo agad magustuhan, pero kapag nalaman mong ito'y panangga sa diabetes, Sakit sa puso at problema sa utak? Mapapaisip kang isama na ito araw-araw sa pinggan mo. Isa itong simpleng gulay pero taglay ang lakas para sa mahabang, masigla at balanseng buhay ng bawat Pilipinong senior. Kung nanonood ka pa rin ng video na ito at nakakatulong sa'o ang mga impormasyong ito, mangyaring mag-comment ng numero tatlo sa ibaba para malaman ko na nandito ka. At kung hindi ka pa nakasubscribe, ini-recommend akong mag-subscribe. Ka at iyon ang bell notification para hindi mo makaligtaan ng anumang video. Ang iyong suporta ay tumutulong sa amin na patuloy na makagawa ng magandang content para sa'o. Ngayon ay eh, magpatuloy tayo. Gulay bilang dalawa, beetroot. Lakas ng dugo, lakas ng katawan. Ang beetroot o beets ay hindi lang basta makulay na ugat. Ito ay isang natural na pampalakas ng daloy ng dugo na napakahalaga lalo na para sa mga Pilipinong senior na lampas sa anim po. Sa edad na ito, kadalasang tumitigas ang ating mga ugat, arteries kaya nahihirapan ang dugo na dumaloy ng maayos. Nagdudulot ito ng mataas na preson, hirap sa puso at pagkapagod kahit walang ginagawa. Pero ang beetroot ay may natural na nitrates na sa loob ng katawan ay nagiging nitric oxide, parang muscle relaxer sa blood vessels. Pinapaluwag nito ang daluyan ng dugo kaya mas malaya ang pag-agos, bumababa ang blood pressure at gumagana ang trabaho ng puso. Sa isang pag-aaral noong 2-1 si sa hypertension research, napatunayang ang pag-inom ng beet juice araw-araw sa loob ng apat na linggo ay nakababa ng average na punto sa systolic blood pressure ng mga matatanda. Hindi lang puso ang napoprotektahan pati utak. Ang utak ay nangangailangan ng tuloy-tuloy na blood flow para manatiling alerto, malinaw ang memorya at mabilis sa pagdedesisyon. Sa isang study sa Journals of Gerontology, ang mga matatandang uminom ng beet juice bago mag-ehersisyo ay nagpakita ng mas aktibong frontal lobe bahagi ng utak na may kinalaman sa memorya at reasoning. Bukod sa daloy ng dugo, ang beetroot ay anti-inflammatory din. Salamat sa betalains, isang grupo ng antioxidants, na tumutulong sa mga may arthritis o pananakit ng kasukasuan. May taglay din itong folate at manganese na tumutulong sa energy metabolism. Mahalaga lalo na kung mabilis kang mapagod. Paano ito kainin? Subukan itong i-roast para lumabas ang natural na tamas o ihalo sa smoothies kasama ang apple at luya. Pwede rin ang 100 purebat juice o kaya ay yung vacuum-packed pre-cooked beets. Prito, hiwa, kain. tandaan sa bawat subo ng beetroot para kang nagbibigay lakas sa puso't isipan mo. Gulay bilang isa. Kale-gulay na pang matagalan ang galing para sa senior. Ang kale ay hindi lang isang uso-uso na superfood sa mga banyagang bansa. Ha, ito ay isang gulay na napakahalaga para sa kalusugan ng mga senyor, lalo na sa mga Pilipinong nais manatiling malakas, alerto at independent habang tumatanda. Marami sa atin ang sanay sa kangkong at petsay pero ang kali ay dapat isama sa ating listahan ng pangarawaraw na gulay para sa long life. Bakit? Dahil sa dami ng benepisyong dala nito sa katawan, lalo na sa mata, utak, puso at buto. Yung kali ay mayaman sa lutin at siyaksantin. Mga antioxidant na tumutulong sa pagprotekta ng ating paningin at pagbagal ng pagurong ng memoria. Ayon sa isang pag-aaral noong sa neurology ang mga matatanda, na may mataas na konsumo ng lutein at sexantin, ay mas mabagal bumaba ang cognitive function. Ibig sabihin mas malinaw ang pag-iisip, mas alerto at mas kaya pa rin magdesisyon ng maayos kahit senior na. Hindi lang yan, protector din ito ng puso. Taglay ng kalasyo at magneso, Dalawang mineral na tumutulong magpababa ng blood pressure at sumusuporta sa normal na tibok ng puso. Mayon din itong napakataas na label ng vitamin kaya na nagpapalakas ng buto at pumipigil sa pagtigas ng mga ugat na kadalasang nauuwi sa atake sa puso kung may rayuma, diabetes o mataas ang cholesterol. din ang sagot. Meron itong anti-inflammatory compounds gaya ng kaferol at glucosinolates na nagbabawas ng pamamaga sa kaso-kasuan at loob ng Katawan. Tip, iwasan ang hilaw na kele kung may thyroid issues ka. I-steam lang ito. Isot sa olive oil at bawang o gawing homemade kale chips para healthy na masarap pa. Mura, matagal mapanis, madaling hanapin. Ano pa ang hahanapin mo? Kung may isang gulay na pwedeng magpahaba ng buhay, ito na ang kale. Kung nanonood ka pa rin ng video na ito at nakakatulong sa ang mga impormasyong ito, mangyaring mag-comment ng numero uno sa ibaba para malaman ko na nandito ka. At kung hindi ka pa nakasubscribe, iniire-recommend akong mag-subscribe ka at i-on ang bell notification para hindi mo makaligtaan ng anumang video. So ang iyong suporta ay tumutulong sa amin na patuloy na makagawa ng magandang content para sa'yo. Ngayon, magpatuloy tayo. Ang apat na gulay na dapat mong iwasan mula sa pinakaligtas hanggang sa pinakadelikado, ngayong alam mo na ang apat na gulay na nakakapagpagaling ng puso nagpoprotekta sa utak at nagpapanatili ng malakas na katawan pagkatapos ng zekwam oras na para malaman ang kabilang side ng katotohanan. Ang susunod na apat na gulay na ito ay maaring mukhang hindi nakakapinsala, ngunit tuwing kinain mo sila, unti-unti nilang sinisira ang iyong blood sugar. Pinapalala ang pamamaga ng mga kasukasuan at pinipinsala ang iyong mga organo. Tara, alamin natin ang apat na gulay na dapat mong iwasan mula sa pinakaligtas hanggang sa pinakadelikado. Gulay bilang apat, mais tahimik pero delikado para sa seniors. Sinong mag-aakala na ang paboritong mais kapag iniihaw sa kanto, ginagawang binatog o isinasahog sa sopa ay maaaring maging tahimik na banta para sa kalusugan ng mga Pilipinong lampas, anim na pamilyang mais ay parte na ng pangaraw-araw na buhay. Pero alam mo ba na sa likod ng natural, nitong tamis at malutong na sarap, may seryosong panganib itong dala, anang mais ay isang high glycemic vegetable. Ibig sabihin ay mabilis nitong pinapataas ang blood sugar level. Kapag madalas itong kainin, lalo na ng mga seniors, nagkakaroon ng bigla ang insulin, spike na sa paglipas ng panahon ay nagdudulot ng insulin resistance. Ito ang simula ng prediabetes o type 2. Diabetes kadalasang ang hindi nararamdaman hanggang lumala. Ayon sa isang pag-aaral ng Diabetes Care 2K20, ang mga matatanda na regular na kumakain ng mais, ay may 46 na por na mas mataas na tiansa ng pagkakaroon ng insulin resistance at sakit sa puso. Hindi tulad ng lentils o brown rice, ang mais ay nagbibigay lang ng panandaliang enerhiya. Matapos ang saglit na sigla, bigla ring babagsak ang energy. Para itong roller coaster ride sa loob ng katawan na nakaka-stress, yung sa puso at hormones. Sa kultura natin mahirap iwasan ang maisis. Pero hindi ibig sabihin ay tuluyan mo na itong kailangang talikuran. Pwede pa rin. Pero sa tamang dami lang, mas mainam kung ipapalit ito. Paminsan-minsan sa low glycemic, na gulay tulad ng cauliflower, upo, zucchini, wampalaya. Iwasan na rin ang cream corn, dilatang maisis na may asukal at sweet corn na sobrang tamis. Tandaan, ang kalusugan mo ay hindi lang nakasalalay sa malalaking bagay. Minsan na sa mga simpleng gulay ang susi ng mas mahabang buhay. Ang mais ay hindi kalaban, pero para sa senior na gustong Maging malusog, dapat itong lapitan ng may ingat, disiplina at kaalaman. Gulay bilang tatlo, patatas, comfort food or health risk para sa mga seniors. Sa maraming tahanan sa Pilipinas, hindi mawawala ang patatas sa ulam. Paborito lalo na kapag pritong-prito o ginawang mashed potato na may butter. Para sa marami, comfort food ito. Pero para sa mga senior na edad, anim na pataas, dapat pag-isipan ng mabuti ang madalas na pagkain nito. Bakit? Ang patatas ay isang starchy vegetable na mataas sa glycemic index. Ibig sabihin mabilis nitong pinapataas ang blood sugar levels pagkatapos kainin. Kapag ito ay madalas na nangyayari, parang roller coaster ang epekto sa katawan. Mabilis na tumaas ang insulin tapos biglang bumagsak ang energy. So saka nakakapagod sa pancreas at nagpapababa ng insulin sensitivity na pwedeng mauwi sa insulin resistance o type 2 diabetes. Ayon sa isang pag-aaral noong 2,6 mula sa BMJ ang mga taong kumakain ng patatas ng apat o higit pang beses sa isang linggo ay may 33% na mas mataas na panganib magkaroon ng high blood pressure. Isang seryosong problema lalo na sa mga nakatatanda. Hindi rin matatawag na malusog ang paraan ng pagluluto ng patataas dito sa atin. Kadalasan pritong-prito o minamash na may maraming butter at asin. Mga sangkap na nagpapalala sa kalusugan ng puso at bato. Ang fried patatas ay naglalaman ng acrylamide isang toxic compound na nakakapagpasikip ng mga ugat. Para sa mga seniors na gustong manatiling malakas at malusog, mas mabuting gawing treat lang ang patatas at subukan, ang sweet potatoes bilang alternatibo. Mas mataas ang fiber at antioxidants nito at mas mababa ang epekto sa blood sugar. Subukan nitong irus na may kaunting olive oil at cinnamon para masustansya. Kaya sa susunod na magluto isipin ang kalusugan. Hindi lahat ng paborito ay laging mabuti lalo na kapag tumatanda na tayo. Kung patuloy mong pinapanood ang video na ito at nakakatulong sa iyo ang mga insight na ito, mangyaring mag-comment ng numero sa ibaba para ipaalam sa akin na nandito ka. Ang iyong feedback ay tutulong sa akin na magpatuloy sa paggawa ng content na nagdidiwang at nagbibigay lakas sa iyo. At kung hindi ka pa nakasubscribe, inire-recommend akong mag-subscribe ka. At iyon ang bell notification para hindi mo makaligtaan ng anumang video. Kaya ang ipong suporta ay tumutulong sa amin na patuloy na makagawa ng magandang content para sao. Ngayon, magpatuloy tayo. Gulay bilang dalawa talong. Masarap pero dapat magingat lalo na sa mga senior. Alam mo ba na ang talong na madalas nating kinakain sa paboritong ulam ay may tagong panganib lalo na para sa mga matatanda? Oo, kilala ang talong bilang mababa sa calories. Kaya nga paborito ito ng marami. Pero para sa mga senior, may mga natural na sangkap dito na pwedeng magdulot ng hindi magandang epekto sa katawan. Ang talong ay may tinatawag na alkaloids, mga natural na kemikal na parang depensa ng gulay na ito. Sa mga matatanda na may sensitibong katawan, lalo na kung may arthritis, pananakit ng kalamnan o mga problema sa nervyos, hinang may alkaloid na stea virus madalod ng pamamaga. Yung pag-aaral ng 221 sa Frontiers in Pharmacology, ang mga compound na tulad ng solanine at nasunin na nasa talong ay maaaring magpalala ng pamamaga at stress sa mga cells. Bukod dito, madalas din sumipsip ang talong ng mantika kapag niluluto lalo na kung pritong-prito o inihaw. Ang kombinasyon ng mantika, init at alkaloids ay nagdudulot ng pro-inflammatory na epekto sa katawan na pwedeng magdulot ng mataas na presyo ng dugo at iba pang problema sa kalusugan, isa pang dapat bantayan ay ang oxalates sa talong na posibleng magdulot ng kidney stones, lalo na sa mga taong may mahina ng kidney function, karaniwan na sa edad anim na pataas. Ayon sa isang pag-aaral noong do, si ang pagkain ng mga gulay na mataas sa oxalates ay nagpapataas ng risk ng bato sa bato sa mga senior. Para sa mga may sensitibong tiyan naman, maaaring magdulot ng kabag o iritasyon ng talong, lalo na kung hindi maayos ang pagluto o kapag kinain kasama ang balat nito. Kung gusto mo pa rin kumain ng talong, siguraduhing lutuin ito ng maayos. Tanggalin ang balat at ibabad sa tubig na may asin para mabawasan ang pait at mga harmful compounds. Pero tandaan may mga mas ligtas na gulay na pwedeng kainin na nagbibigay pa rin ng nutrisyon ng walang panganib. Kaya sa mga kapwa nating senior, magingat sa talong. Bagamat at masarap, ito ay maaaring lihim na makasama kaysa makatulong sa ating kalusugan. Piliin ang gulay na mas nagpapalakas at nagpapasaya sa ating katawan. Gulay bilang isa, dilatang kamatis. Alam mo ba mga kababayan na ang dilatang kamatis na madalas nating ginagamit sa mga ulam tulad ng spaghetti, adobo o sinigang ay hindi pala ganoon ka-safe, lalo na para sa mga matatanda. Ang sariwang kamatis ay maganda pa rin para sa katawan, puno ng bitamina at elkopin na tumutulong sa kalusugan ng puso at balat. Pero ang dilatang kamatas, iba ang usapan. Karamihan sa mga lata ng kamatis ay may patong ng kemikal na tinatawag na BPA o bisphenol A. Ginagamit ito para hindi kalawangin ang lata at para tumagal ang shelf life. Pero ito rin ay kilalang hormone, disruptor. Ibig sabihin, nilalabag nito ang natural na balance ng hormones natin, lalo na ang estrogen at testosterone. At kapag tumatanda tayo, mas malaki ang epekto nito dahil bumababa na ang natural hormone levels natin. May pag-aaral pa nga nung nagsabing ang mga taong may mataas na antas ng BPI, sa dugo ay may sipor mas mataas na panganib na magkaroon ng sakit sa puso. Nakakatakot ba ang asidik na katangian ng kamatis ang nagpapalala pa? Nilalasyon nito ang BPA lining lata kaya tumatagas ang chemical papunta sa pagkain. Hindi lang yon ang dilatang kamatis ay madalas din mataas sa asin. Isang tasa lang ng tomato. Sauce ay pwedeng maglaman ng mahigit. 500 mg ng sodium halos isang kapat ng araw-araw na limit ng asin. Kaya kung mahilig kang gumamit nito sa mga lutong bahay mo, maaaring mataas ang blood pressure mo at posibleng magpahirap pa sa bato at puso. Ano ang pwede nating gawin? Simple lang, gumamit ng tomato sauce sa glass jar, magluto ng sarili mong sauce mula sa sariwang kamatis. Kung di lata talaga ang gagamitin, hanapin ang may label na BPA-free. Hugasan muna ang delata o kamatis para mabawasan ng asin Subukan ng paggross ng kamatis kasama. Ang bawang at olive oil para masarap na walang toxic. Mga kababayan, huwag nating balwalain. Ang simpleng pagkain na ito para sa kalusugan natin lalo na sa edad na taon pataas. Mahalagang maging maingat sa mga kinakaing pagkain. Ang dilatang kamatis ay maaaring maliit na panganib sa una pero sa katagalan, ito ay malaking pasakit para sa puso, utak at hormones. Piliin ang mas ligtas at mas malusog na paraan para sa ating pamilya at kinabukasan. Panghuling mga kaisipan, pagkatapos ng edad, anim na ang bawat kagat ng iyong kinakain ay maaaring magpatibay o magpahina sa'o. At ngayon alam mo na ang katotohanan. Hindi lahat ng gulay ay ligtas. Ang ilan ay magpapalakas sa iyong puso, utak at enerhiya, ang iba naman ay maaaring tahimik na magpataas ng blood sugar, mag-spike ng blood pressure, at magpabilis ng pagtanda ng hindi mo nararamdaman. Hanggang sa huli, ang mabubuting gulay ay magpoprotekta sa iyo. Lalaban sila sa pamamaga, magpapalakas ng memorya at magbabalance ng hormones ng natural. Ang masasama ay nagkukunwaring healthy, ngunit unti-unting sumisira sa iyong lakas, tiyan at maging sa kidneys. Ngunit ngayon armado ka na ng katotohanan at maaari mong bawiin ang kontrol. Kaya sabihin mo sa amin sa mga komento, aling gulay ang pinakanagulat sao ngayon? At kung gusto mo ng mas maraming science-based na payo sa pagkain para manatiling malakas, matalino at independyente hanggang sa iyong pit at higit pa pindutin na ang subscribe button. Ang iyong katawan ay nararapat sa mas mahusay kaysa paghuhula, tama na natin ito ng magkasama. Kung mayroon kang anumang mga katanungan o nais, ibahagi ang iyong sariling mga karanasan Mag-iwan lamang ng komento sa ibaba. O ang pagbabasa ng inyong mga komento ay nagbibigay sa amin ng malaking motibasyon at inspirasyon. Kung nagustuhan mo ang video na ito at nakatulong ito sa iyo, mangyaring i-like, mag-subscribe at i-share. Ang inyong suporta ay tumutulong sa amin na patuloy na gumawa ng magagandang content upang kayo ay mabigyan ng kaalaman at inspirasyon. Salamat sa panonood at inaasahan naming makita kayo sa susunod na